Grabe. Talagang napaka-adventurous. So dito, kailangan mong mag-ingat sa mga hinahawakan mong mga kahoy. Baka patay na yung kahoy na hinahawakan nyo o baka mahina yung kapit. Ito yung yantok. So kinakain to. Yung iba ginagawang gulay. Yan. Ito yung yantok na hindi gaanong mapait. Yung kulay dilaw. Kasi yung isa, yung kulay green, medyo mapait po yun kumpara dito. So ito yung part na to. Dito sa part na to, ito yung kinukuha. Yan. Tapos iihawin mo siya. Pagkatapos mong ihawin, pwede mo na siyang sibak-sibakin at igigisa. Tapos kakainin. Ingat! Wala, inabot na naman ako ng aking yung mga kita niyo, yung mga daanan ko. Wow! Kalalim. So, bababa tayo sa ano, baba. Tapos doon may tubig oh. May tubig yun oh. Grabe. Napakaganda dito sa spot na to kasi may tubig. At ayan oh. <clears throat> May tubig siya oh. Whew. Tapos meron ditong bato na naka-file. Okay, para siyang ano. Para siyang shelter.
So yung bato na naka-file, so medyo matagal na siguro to kasi may mga ano na eh, may mga lumot-lumot na. Ayun oh, ang ganda ng pagka-file. Parang sinadya. So ayan, kung mapapansin nyo guys, may mga lumot na yung bato. Ayun oh. So subukan natin ayusin to. Wow. Papansin nyo, napakaganda. Ayan oh. So ibig sabihin medyo matagal na. Siguro mga ano na to, mga sabihin natin mga 3 years o 2 years na. Subukan natin ayusin to. Ay. <laughs> Ganda oh. Tapos dyan, pwede tayong maligo sa tubig na yan oh. So ito yung mga bato na kumalat siguro. Dating naka-file yan dyan. Ayan, so aayusin natin. At dito sa taas, dyan nagmumula yung tubig. Ayan oh, napakataas. So kitang kita yung swimming pool. Ayan, so nasa gitna tayo ng kagubatan. Grabe, ganda dito. Ito yung malalapad na dahon na yan. Ito yung ilalagay natin sa pinakailalim. Malapad pa sa katawan ko yan guys. Ayan. Yung dahon dito na makikita sa kagubatan. So dito natin ilalagay. Ayan.
Ang araw ay kay ganda, sumisilip sa mata. Ang hangin ay kay lambing, tila ako'y dinadala. Sa bawat hakbang, langit ang kasama.
So yun guys, kapag pumunta kayo sa kagubatan, kailangan nyo magdala ng tubig at mag-ingat kayo sa inyong paglalakad.
Bawat Pinoy kay saya, kay sarap maglakbay.
Magdala tayo ng camera, tripod, ayan, para mas maganda yung
Sa alon at ulap sumabay, ako'y kay kulay. Sa bawat hakbang ang buhay taglay.
angle shot natin kapag kumuha tayo ng video at pagbablog. Ayan. Kapag pumunta tayo sa kagubatan, irespeto natin yung kalikasan. Ayan.
Mga tala'y kumikislap sa gabi ng pagsilip. Ang dagat ay umaawit, sa puso'y umiinda. Kalma lang, kay sarap damhin sa kalikasan, puso'y lulubog lililim. Kasama ng pangarap, ako'y magpapahinga rin.